Mga kapilingon, moadto di ko sa akong kuan, sa akong mga tanom kay gimingaw ko sa akong tanom. For today's video dahil ninyo, mga kapilingon. Kuyugi ko ninyo kay ako, basta akong mga tanom gipanglungkat ato sa mga manok sa akong papa. Makaihaw jud ko rog manok basta kuanon ko ang mga kuan ako mga tanom. Adobo ni ron ang mga manok ron. Mahibong dito sa akong papa <laughs> nang ang manok. By the way, adto sa nako, mao din ni akong attire kumadto ko. Magpagwapa sa ako kadiyot, bahala na lag moadto sa kuan sa mga tanom. Basta gwapa lang man na lang. Maibog ang mga agta didto. <laughs> Na dito yung agta ko na yung papa. So, magpagwapa ta, mang lipstick ta kay basi may na lang maibog ang agta na ko. Ay, joke! <laughs> Patay na ko ani. <laughs> Bye! Thank you for watching! <laughs>